Kamusta ka-ALAM? Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga most expensive weddings in Philippine history. Sino kayang couple ang umabot sa five hundred million pesos ang ginastos sa kanilang kasal? Sino naman kaya ang ikinasal sa Paris at halos umabot ng isang linggo ang kasal? At sino naman kaya ang tinatawag na Royal Wedding sa Pilipinas? At siyempre, hindi rin papahuli ang isa sa mga pinakausap-usapang kasalan kamakailan, Zeinab Harake at Ray Parks. Pang-ilan kaya sila sa listahan ng mga pinakamagagarbong kasal sa bansa? Abangan mo dahil malalaman natin kung pasok ba sila sa top ten o may bago silang tatalunin sa listahan. Kaya kaalam, siguraduhin panoorin hanggang dulo para malaman ang kasagutan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Yilmaz Bektas and Ruffa Gutierrez. Wedding date, March twenty-fifth, two thousand three. Si Ruffa Gutierrez na isang artista at ang dating beauty queen ay ikinasal sa isang negosyanteng Turkey na si Yilmaz Bektas. Maniwala ka man o hindi, ang dalawang ito ay unang nagkakilala sa Cannes Film Festival noong Mayo ng two thousand. Noong March twenty-five, two thousand three, ikinasal sila sa N B C tent na puno ng eight hundred mga panauhin. Kasama ang dating Pangulong Fidel V. Ramos, Dolphy, Fernando Poe Junior, Lily Monteverde at German Moreno. Ang mga detalye ng kanilang kasal ay kamangha-mangha, kabilang ang isang jewel-studded cake, isang dress with a six-meter train, sixty-six na klase ng mga bulaklak at telecast sa G M A Network. Sa kabila ng high-profile na relasyon at isang kasal ng napakarangya, ang kanilang kasal ay napunta sa diborsyo na nai-file noong Mayo eight, two thousand seven. Pagkatapos ng ilang very serious domestic abuse allegations, mayroon silang dalawang anak na babae at ang pangangalaga sa mga bata ay nananatili kay Ruffa. Ang total wedding cost ay twenty-seven million pesos. Dingdong Dantes at Marian Rivera. Wedding date, December thirtieth, two thousand one. Tinawag na Royal Wedding noong twenty fourteen, ang Primetime King and Queen ay nagpalitan ng panata sa Immaculate Conception Cathedral sa Lungsod Quezon. Gumamit sila ng isang malawak na L C D screen na itinakda sa labas ng venue para sa mga tagahanga sa labas. Ang nag-iisa lamang na mas kuminang sa kasal kaysa sa mga guest na kinabibilangan noon ni Pangulong Benigno Aquino the third, Vilma Santos, Kris Aquino at Ben Chan ay ang two million pesos lace na gown ni Marian na gawa ni Michael Cinco. Ang reception ay ginanap sa Mall of Asia Arena kung saan nakalagay din ang kanilang twelve feet na wedding cake at isang espesyal na short film ni Direk Joyce Bernal.
Sinasabing ang malaking twelve foot na cake ay nagkakahalaga ng humigit kumulang seven million pesos at ang dress ay nagkakahalaga ng humigit kumulang two million pesos. Nakuha pa ng cake ang pansin ng international media dahil ito ay one of the biggest cakes ever. Ang kabuang halaga ng kasal ay humigit kumulang sa thirty milyong piso. Hayden Kho and Vicki Belo wedding date, September third, two thousand seventeen. Hindi na kailangang sabihin ang maraming bagay tungkol sa background ng dalawang kilalang tao na ito, sapagkat pareho silang mga doktor at kilala. Isa sa inabangan at pinag-uusapang kasal ng taon. Ang isang linggong kasal nina Hayden Kho at Vicki Belo ay talaga naman in-grade mula simula hanggang katapusan. Sinimulan nila ang lahat gamit ang isang cruise on a yacht sa River Seine na sinundan ng aktwal na seremonya sa The American Church sa Paris. Ang buong okasyon ay halos isang taon pinaghandaan, kasama ang two hundred fifty mga panauhin, four hundred mga miyembro ng crew at twenty-eight na mga artista. Ang kabuuang halaga ng kasal ay humigit kumulang sa five hundred million pesos. Richard Gomez and Lucy Torres. Wedding date, April twenty-eighth, nineteen ninety-eight. Ito ay isang kwento ng pag-ibig na nagsimula sa hanay ng isang Lux commercial. Ang kanilang fairy tale wedding ay naganap sa Saints Peter at Paul Church sa bayan ni Lucy sa Ormoc, Leyte. Ang pre-wedding prep ay may mga kasamang mga commemorative t-shirt para sa mga fans na may nakasulat, "Nandoon ako sa kasal nila Richard Lucy, Ormoc City, April twenty-eighth, nineteen ninety-eight" Para naman sa Guset's giveaways, naghanda si Lucy ng isang sixteen-song mixtape na binubuo ng mga napiling track na espesyal sa kanilang relasyon. Ayon sa balita, ang mag-asawa ay nagkaroon ng tatlong receptions. Isa para sa mga manggagawa ng hasyenda ng pamilya Torres, isang motorcade at party para sa one thousand guests sa Ormoc Superdome para sa mga lokal na residente at tagahanga, at isang sabay na reception para sa actual wedding guests. Ang kabuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa twenty-seven milyong piso. Aga Muhlach and Charlene Gonzales, wedding date, May twenty-eighth, two thousand one. Para sa celebrity wedding na ito, nagsimula ang mga pagdiriwang sa isang tatlong araw na paligsahan sa golf sa Camp John Hay sa Baguio City kasama ang mga kapwa showbiz personalities. Ang kanilang aktwal na seremonya sa Saint Joseph the Worker Parish ay na-live sa telebisyon at nagkaroon ng isang kahanga-hangang entourage na kasama sina Fernando Poe Junior, Senators Loren Legarda, Vilma Santos, Lily Monteverde, Charo Santos Concio at chairman ng A B S C B N na si Gabby Lopez.
Si Charlene ay mukhang nagninining habang naglalakad sa aisle sa isang off-shoulder gown with a four-meter train. Ang pitong layer na cake ng kasal ay ang center-stealing centerpiece ng reception na nilikha ng ina ng bride sa loob ng pitong buwan. Ang kabuang halaga ng kasal ay humigit kumulang sa ten milyong piso. Gabby Concepcion and Sharon Cuneta. Wedding date, September twenty-third, nineteen eighty-four. Ito ay isang reel-to-reel love story na nagsimula noong nineteen eighty-one sa Dear Heart at walo pang pelikula at sa wakas isang masaganang kasal para kina Gabby at Sharon. Hindi inalintana ng mga tao na sila ay nineteen years old lamang sa panahong iyon. Libo-libong mga nababaliw na tagahanga ang nagtipon sa labas ng Manila Cathedral at sa Philippine Plaza upang masilip lamang ang sikat na love team. Ang ceremony at reception ay mayroong sobrang mahigpit na seguridad na hindi sorpresa kung isa sa alang-alang ang kasikatan ng mag-asawa at pagkatapos ay si Pangulong Ferdinand Marcos bilang principal sponsor. Ngunit pagkatapos ng tatlong taon na pagsasama ay legal na silang nahiwalay noong Agosto nineteen eighty-seven. Ang kabuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa ten milyong piso. Chiz Escudero and Heart Evangelista. Wedding date, February fifteenth, twenty fifteen. Ang kasal ng mag-asawa na ito ay naganap sa Balesin Island. Nagsisimula sa pagdiriwang ng kaarawan ni Heart at despedida de soltera. Ang kaganapan ay nagsilbi rin bilang isang welcome party para sa mga celebrities, mga kilalang tao, politiko at mga negosyante. Ang napakagandang venue ay transformed into a sea of white, with a canopy of five thousand stems of white wisteria at one hundred pieces of crystal. Ang mag-asawa ay nagdaos ng dalawang receptions, isa sa Balesin at isa pa sa Maynila para sa mga guests na hindi mamakarating sa island ceremony. Ang kabuuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa singkwenta milyong piso. Mar Roxas and Korina Sanchez. Wedding date, October twenty-seventh, two thousand nine. Ano ang makukuha mo kapag ang isang senador at isang broadcast journalist ay kinasal? Isa sa napakarangya at pinag-uusapan na kasal ng taon. Bagaman ang panahon ng politika ay hindi nawala sa maraming tagamasid, isang buwan bago asahan na mag-file ng kandidatura si Mar upang tumakbo bilang vice-president, tinatayang three thousand mga guests pa rin ang pumuno sa Santo Domingo Church, isang halo ng mga personalidad sa politika at showbiz.
Sa labas ng simbahan, mga two thousand na tao ang nakasaksi sa event sa pamamagitan ng apat na giant television screens. Napagpasyahan ng mag-asawa na wag na lang magdiwang sa Araneta Coliseum kung saan dapat sila unang mag-date at sa halip ay i-donate para sa pondo ng typhoon victims. Ang kabuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa twenty-five milyong piso. Jules Ledesma and Assunta de Rossi. Wedding date, March fourteenth, two thousand four. Ang kasalang ito ay pinag-uusapan ng bayan bago pa man maglakad ang nobya sa pasilyo. Opisyal na tinutulan ng kanyang pamilya ang live-in na relasyon ng nooy nineties na taong gulang na aktres sa forty-one taong gulang na kongresista mula sa Negros Occidental. Dalawang beses silang ikinasal, una sa isang engrandeng civil wedding na ipinalabas sa A B S C B N. At makalipas ang dalawang taon, isang aktwal na seremonya sa Sanctuario de San Antonio. Kasalan ay nagsilbi para sa kanilang pamilya at ang mga guests na less showbiz, more high society, and political personalities. Ang reception ay ginanap sa Rizal Ballroom ng Makati Shangri-La, kung saan matatagpuan ang seven hundred na panauhin. Ang kabuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa ninety-seven million pesos. Ferdinand Marcos and Imelda Romualdez. Wedding date, May first, nineteen forty-five. Ang dating president couple, ang yumaong Pangulong Ferdinand Marcos na isang liberal, at si Imelda Romualdez na isang nasyonalista ayon sa tradisyon ng pamilya, ay nagkaroon ng civil wedding sa Baguio City. Pagkatapos nito ay muling ikinasal sila sa simbahan noong Mayo one, nineteen forty-five sa Pro Cathedral ng San Miguel sa Maynila. Kabuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa sixteen milyong piso. Raymart Santiago and Claudine Barretto. Wedding date, March twenty-sixth, two thousand seven. Ang isang mabato at kontrobersyal na pagsisimula ng kanilang relasyon ay hindi nagpatigil sa mag-asawang para sila ay ikasal sa Tagaytay Highlands, na pabalitang nagkakahalaga ng twenty-five million pesos. Ang kasal ay nagtatampok ng isang gazebo na tinatanaw ang kamanghamanghang tanawin ng Tagaytay, fireworks, isang orihinal na awiting pangkasal ni Gary Valenciano at Kuh Ledesma, at isang shower ng mga rose petals mula sa isang lumilipas na helicopter. Ang guest list ay kasal ng dalawang magkaribal na istasyon mula kay A B S C B N Chairman Gabby Lopez hanggang sa G M A Network C O O Gilberto Duavit. Ang kasal ay dinaluhan ng hindi bababa sa three hundred fifty na mga tao at na-broadcast ng live. Alam nating lahat kung paano natapos ang ugnayan na ito. Kabuuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa twenty-five milyong piso.
Zeinab Harake and Ray Parks Junior Wedding date, June first, twenty twenty-five. Isa sa pinakapinag-uusapang kasal ngayong taon ay ang pag-iisang dibdib ng content creator na si Zeinab Harake at basketball player na si Ray Parks Junior Ginanap ito sa Crystal Palace of Aquila in the Sky sa Tagaytay, isang all-glass venue na tanaw ang Taal Lake. Naka-check-in din sila sa Anya Resort, isang five-star hotel sa parehong lungsod. Ang wedding gown ni Zeinab ay gawa ng world-renowned designer na si Michael Cinco, isang fully hand-beaded custom ball gown na nagkakahalaga ng humigit kumulang five point six milyon. Kasama na rin ang veil at evening dress na umabot pa ng dagdag na one million pesos. Ang venue styling ay inasikaso ng celebrity stylist na si Gideon Hermosa. Tinatayang nasa five million pesos ang ginastos para sa floral at setup styling. Sa reception, nagperform din ang O P M band na December Avenue na may estimated performance fee na aabot sa four hundred thousand pesos. At hindi pa dyan natapos ang engrandeng celebration. Wedding gifts nila sa isa't isa, isang brand new S U V at isang Birkin bag. Ang kabuuang gastos sa kasal ay humigit kumulang sa thirty million pesos. Kaalam, ito ang mga listahan ng most expensive weddings in the Philippine history. Kaninong kasal ang nagustuhan mo? Gusto mo din bang gumastos ng malaki sa iyong kasal? Aantayin ko ang sagot mo sa comment section. At dyan na nagtatapos ang ating nakamamanghang kwento sa araw na ito. Huwag mong kalilimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. Huwag mong din kakalimutang panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Hanggang sa muli at samahan niyo ako para sa panibago natin pag-alam.